Kakaloka. So, hindi maitago ni Riza Hontivirus ang kanyang gigil. Okay? Ang kanyang gigil na mawala sa pwesto o sa kapangyarihan itong si VP Sara. Merong fear kasi itong si Riza na habang nasa pwesto si VP Sara, malaki pa rin yung possibility na makabalik sa pwesto o kapangyarihan si former PRRD. Alam mo, i-real to kita, ano ha, Riza Hontivirus. With or without VP Sara, makakabalik sa pwesto si former PRRD kung gusto niya. Okay? Hindi ko nga alam bakit takot na takot ka na makabalik sa pwesto ang mga Duterte or si PRRD. Meron ka bang ginawang masama? Natatakot ka bang mabalikan ka? Kasi yung gigil mo eh, na matanggal sila sa pwesto eh. Ganun-ganun na lang eh. Or is it because gusto mong maibalik din yung mga kalokohan ginagawa niyo before? Remember, it was during PRRD's time nung natunaw ang yellow. You were in the ano eh, di ba, yellow yellow party that time na nawala dahil pinalitan na ito ng Kakampink. But before Kakampink, nasa yellow ka, dilawan ka. And sinabi nga ni PRRD, di ba, during his term, wala nang yellow, tunaw na. So galit ka sa mga Duterte because nung time niya, hindi siya NPA friendly, hindi rin siya Dilawan friendly. So dahil hindi siya NPA friendly at Dilawan friendly, hindi nyo nagawa lahat yung mga pinagagagawa nyo nung panahon nyo kay PNoy. Ano nga ba talagang naging ambag mo, Riza? Riza Hontivirus? Sa Pilipinas, bukod sa panghihikayat nyo sa mga estudyante na nagkandamatayan na, hinikayat nyo silang sumapi sa NPA at kalabanin ng gobyerno. Diba? Karamihan sa kanila, wala na. Patay na. Wala na rin silang future. Kasi nasa bundok na sila. Ano pa nga ba naiambag nyo? Ah, naiambag mo, Risa, sa bansa? Ano nga bang malasakit meron ka? Sinusuportahan mo ang NPA. Diyan palang red flag ka na. And you can never deny the fact na NPA ka. Nakakaloka. Galit na galit ka sa mga Duterte. Why? Dahil ba sila ay ano, hindi NPA friendly? Remember, panahon ni Duterte, nung ang inyong ano ba to, manok para sa senador is dumiretso sa Inidoro. Dire-diretso rin sa Poso Negro. Yung 8 diretso nyo, 8 diretso sa Inidoro.
Diba? Wala na kayo eh. Tapos ito na naman kayo. Eh na nakakaloka, ikaw Riza Hontivirus, hindi ako para magtiwala sa'yo or kami magtiwala para sa'yo. Kailan lang, di ba? Nung eleksyon, naalala mo ba? Galit na galit ka kay BBM kung ano nang pinagsasabi mo. Kasi magnanakaw, diktador, corrupt, etc. Blah, blah, blah. Tapos ngayon, pupurihin mo si BBM. Huwag kami. Hindi mo kami madadala sa mga ganyang papaeklat mo. Kilala ka namin. NPA ka. Masama kang babae.